Paano tayo makapaghanda para sa Pasko ng Pagkabuhay? Alam ng Panginoong Hesus kung ano ang magiging halaga para iligtas tayo. At pinili niya pa rin itong gawin. Ngayon, walang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Hesus na ating Panginoon. Ngayong Pasko ng Pagkabuhay, maglaan ng oras upang pag-isipan ang lalim ng pagmamahal ng Diyos para sa atin at alamin ang tungkol sa kanyang plano na tubusin ang mundo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesus. Sama-sama natin ihanda ang ating mga puso para sa linggo ng muling pagkabuhay. In Matthew 20:28, Matthew chapter 20 verse 28, "Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life as ransom for many." Ganyan po ang Panginoon sa atin. Ibinuwis ang kanyang buhay para tayo ay iligtas. Gayon din naman ang Anak ng Tao ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pangtubos sa marami. Ganyan kadakila ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Isinakripisyo ang kanyang anak bilang pangtubos sa atin. Amen.